Local showbiz chika naman po tayo. Silipin natin, talaga naman pong tinututukan tuwing hapon ang most beautiful transformation ng Philippine TV, ang Destiny Rose. At ngayong umaga, si Destiny Rose mismo ang maglilibot sa atin sa kanyang makulay na mundo. Panoorin niyo po ito. Trending at hot topic ang pagbabagong anyo ni Joey Vergara na ginagampanan ni Kapuso actor Ken Chan sa Most Beautiful Transformation on Television, ang Destiny Rose.
Good morning mga taga-unang hirit, mga kapuso. Ako po si Destiny Rose at ngayon nandito tayo sa location, ang Tito Armani's house. Ayan mga kapuso, nalaman niyo na ngayon kung saan ako nakatira. Ngayon naman, samahan niyo ako dahil ipapakita ko naman sa inyo kung ano yung mga sinusuot ko, yung mga accessories na ginagamit ko, at kung ano-ano pa. Tara!
Hindi naging madali para kay Ken ang makuha ang lead role ng Destiny Rose. Sa katunayan, nag-audition siya para rito. Kaya nang malaman niyang siya ang napili, dugot pawis ang naging puhunan niya rito.
Miss Destiny Rose.
Si Jonas Gaffud, the beauty queen maker, yung nagturo sa akin. Nung una, hindi ko alam kung paano maglakad wearing heels na sobrang taas. Ngayon, hindi na ako nahihirapan, medyo hindi na sumasakit yung mga paa ko dahil may mga technique siyang itinuro sa akin. At sobrang helpful nun para sa akin. Ayan, ito naman po yung mga sinusuot ko dito sa Destiny Rose. Ito naman po yung mga ginagamit kong sapatos. May black, merong beige, and yung suot ko po ngayon, yan, matataas po yung takong nila. At ito naman po yung makeup artist ni Destiny Rose. Siya po. Na Ian, hi ka sa camera, sige na, yan. Siya po si Ian, siya po yung gumagawa sa akin, ang nagtatransform sa akin, ang makeup ko bilang Destiny Rose.
Destiny.
Destiny.
I think he's really doing a great, great job. He's very believable in his character. For a newcomer, ano siya talaga, very, very impressive.
At dahil sa angking ganda ni Destiny Rose, hindi lang isa kundi dalawa ang kanyang leading men. Ginagampanan nito ni na Brapanese Hunk Fabio Ide at Kapuso Heartthrob Jeric Gonzalez.
Marami kami mga intimate scenes ni Fabio dito. Kaya, pero bago namin gawin yung mga eksena namin, dumaan kami sa maraming workshops para ma-break yung wall, para pakiligin namin o maging makatotohanan yung pagpapakilig namin sa mga tao. Kung inabangan nyo ang transformation ni Destiny Rose, ngayon naman, abangan ninyo kung kanino ba mapupunta si Destiny Rose, kay Gabriel ba o kay Vince, at kung sino pa ang mga magpapahirap sa kanila, at kung paano niya ipagpapatuloy ang kanyang pangarap bilang isang magandang babae.
Talagang hindi na paaawat ang pinakamagandang transformation sa telebisyon, kaya abangan ang journey ng nag-iisang Destiny Rose.